Kinumpirma ng Department of Health na dalawa pang kaso ng mpox sa Pilipinas ang nadagdag sa bilang. Parehas na taga Metro Manila ang mga bagong kaso. Milder variant ang tumama sa dalawa ayon sa Department of Health. Consistent ang pagkakahawa ng mga biktima.
Pag nagkaroon ng close and intimate skin-to-skin contact ay talagang lilipat ang mpox virus.
Si case number 11 ay 37 anyos na taga Metro Manila. Nagkaroon ng sintomas simula noong August 20. Kasalukuyang nasa isang government hospital simula August 22. Si case number 12 naman ay isang 32 anyos na lalaking taga Metro Manila rin. Nagkaroon siya ng symptoms mula noong August 14, gaya ng mga sugat na may klarong likido sa kanyang bandang ari at nagkaroon din ng lagnat. Nakauwi na si case 12 dahil stable na ang kanyang katawan. Hindi siya makakahawa pa sa ibang tao basta natatakpan ang mga sugat at hindi didikit sa iba ang balat. Inaalam na ng DOH sa pamamagitan ng contact tracing kung nagkaroon ng ugnayan ang dalawang bagong kaso.
Inabisuhan na ho at alam na po ng ating mga local epidemiology and surveillance units sa ating mga local government units kung paano tatanungin. Kasi ang importante dyan sa mga epidemiologists, tama kayo, ay malaman meron ba itong kaugnayan doon sa case 10 or kung wala man kaugnayan, saan kaya maaaring nanggaling.
Sa mga naunang naitalang kaso, ang mga case 1 hanggang case 9 ay recovered na mula pa noong 2023. Si case 10 ay naitala noong August 18 na isang 33 anyos na wala pang naitalang pagbiyahe sa labas ng Pilipinas. Kaya tatlo na ang active cases ng mpox sa Pilipinas habang 12 cases naman ang kabuuang kaso simula noong 2022.
Paulit-ulit natin sinasabi, iba po ang mpox sa COVID-19. Ang mpox ay hindi po nakakalat sa hangin, nakakalat po ito balat sa balat. Kapag nagdikit po tayo sa balat, lalo na kung sa kayari sa pakikipagtalik, sa pagyakap or matagalang dikitan ng balat.
Para sa inyong proteksyon, magsuot ng jacket o mga pantaas na may mahabang manggas. Pwede ring tumulong ang pagsuot ng face mask upang hindi madikitan o matalsikan ng laway. Idineklarang isang global health emergency ng World Health Organization ang mpox noong August 14. Ito ay matapos maitala ang mpox Clade 1b, ang mas malubha at nakamamatay na variant sa Sweden at Thailand. Inilunsad na rin ng WHO ang 6-month plan para mapigilan ang pagkalat at transmission ng mpox. Magsisimula yan sa susunod na buwan hanggang Pebrero. Denise Osorio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.